PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang tanghali, nagbabalik ang PTV Newsbreak. Tinutukan ng buong mundo ang Pilipinas para sa coronation ng Miss Universe, kung saan kinoronahan bilang bagong Miss Universe ang pambato ng France na si Iris Mittenaere. Mula sa Mall of Asia Arena sa Pasay City, may report si Sweden Velado. Sweden?
Yes, Audrey, magandang tanghali. At eto na nga, no, kinoronahan na nga bagong Miss Universe 2016, ang pambato ng France na si Iris Mittenaere. Kaugnay niyan ay nagpaabot ng pagbati ang Palasyo ng Malacanang sa pambato ng France. Aniya, masaya ang ating bansa para sa kanyang pagkapanalo at bagamat hindi man nanalo or nasungkit ng ating pambatong si Maria Maica Maxine Medina ang corona, ay ipinagmamalaki pa rin aniya siya ng ating bansa sa pamamagitan ni Presidential Spokesperson Ernie Abella. Sinabi niya na nakapasok naman si Maxine sa top 6 at dahil dyan ay nagpaabot pa rin siya ng congratulatory message. Ito po nga nagwaging bagong Miss Universe 2016 na si Iris Mittenaere ay 23 taong gulang lamang at siya ay kasalukuyang kumukuha ng kursong dental surgery. At base sa kanyang biography, no, nakalaad doon na isa sa mga balak niyang i-advocate ngayon na siya ay bagong Miss Universe na ay pagpo-promote ng dental at oral hygiene sa buong mundo. At aminado si Mittenaere na nahirapan din siya doon sa final question, sa question and answer portion, dahil tinanong siya, no, kung sa kanyang tanang buhay, ano ba yung mga bagay na talagang pinakahirapan siya dahil siya ay nabigo. At ang sabi niya nga sa kanyang sagot ay, "I failed several times in my life," lalo na noong hindi niya nakita yung kanyang pangalan sa casting para sa Miss Universe. Pero ilang araw lang makalipas ay nakita niya yung kanyang pangalan sa isang bagong libro. At ang mensaheng ipinaabot niya sa buong mundo ay sakali man na hindi niya makuha ang corona ay isang malaking karangalan pa rin sa kanya na maging kasapi ng isa sa tatlong finalist. Pero ang nangyari nga, Audrey, ay nakuha at nasungkit niya ang corona ng Miss Universe 2016. Kanina na magkaroon tayo ng pagkakataong makapanayam naman si Presidential Legal Counsel Attorney Sal Panelo, ibinahagi niya sa atin na siya ay naging satisfied naman sa seguridad na ipinatupad ng pamahalaan, partikular itong Philippine National Police kaagapay ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Sa ngayon, Audrey, ang nagaganap dito sa Media Center sa may Pasay City, bahagi pa rin ng MOA Arena, ay yung live press conference kay Miss Universe 2016 Iris Mittenaere. At maya-maya lamang ay magbibigay pa tayo ng karagdagang update tungkol dyan. Mula po rito sa MOA Arena para sa PTV News, ako po si Sweden Velado.
Maraming salamat, Sweden Velado. Samantala, dumagsa ang libo-libo nating kababayan at turista sa lungsod na Malolos upang tunghayan ang pagbubunyi ng isang makulay at makabuluhang pahina sa kasaysayan ng ating lahi, ang ika-118 anibersaryo ng deklarasyon ng ating Republika noong 1898. Isang makulay na parada na nilahukan ng mga residente na nagsadula ng mga kaganapan at kasuotan noong panahon ng rebolusyon ang itinanghal sa mga lansangan ng lungsod. Ito'y bahagi ng mahigit isang linggo na pagdaraos ng lungsod bilang paggalang at pagkilala sa kagitingan ng ating mga ninunong nagbuwis ng buhay para sa kalayaan laban sa pananakop ng Kastila. Tatampukan ito ng mga palabas ng sayaw at awit, kasalang bayan at mga tiyanggeng pamilihan mula ika-23 ng Enero hanggang ika-5 ng susunod na buwan.
Buong Pilipinas na lahat ng sumuko sa bawat barangay for physical fitness at detoxification processes ay nag-put up kami dito ng palaro na interbarangay, intertokhang, basketball, volleyball, chess, dama, billiards, at darts. So, maganda, <laughs> kakatuwa. Makita mo lahat sila, masaya ngayon, nakabalik sila dito sa amin at nagkakaroon sila ng interaction from within themselves sa amin din para makabalik sila ng maayos sa society natin.
At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV Newsbreak. Ako po si Audrey Goriceta.